Mga kamangga, nasa forty-three dafi na tayo dito sa area to. So gumamit tayo ng Ambition. Itong Ambition ni uh, Bayer. So itry natin kung anong magiging resulta nitong Ambition. So ayun yung mga kasama natin, nag-spray. Yan. Mm. So mga kamangga, ito susubukan natin ang bagong uh, foliar ni Ambition. Ito ay isang biostimulant. Ayan. Nasa forty-three dafi tayo. So first time natin itong gamitin, itong si Ambition. So tingnan natin kung anong magiging resulta niya. Update ko na lang kayo sa susunod na video mga kamangga.